Taong twenty twenty-two, nakapagtala ang Barangay Santo Tomas Central, Baguio City ng labing isang stunted o bansot na mga bata. Ang mga ito kulang sa timbang at hindi ito akma sa kanilang tangkad at edad.
Tinutulungan namin naman sila at saka yung mga taga nutrition naman is uh, nagbibigay sila ng mga mga gatas, mga supplement, food supplement ng mga bata.
Dahil sa inisyatibo ng barangay, isang bata na lang ang natitirang bansot ngayong taon. Nakatulong raw dito ang pagsusulong nila ng urban gardening.
Uh, yung program natin dito is uh, tinuturuan namin po sila na <clears throat> mag, uh, yun nga, mag-urban gardening para sa mga pagkain ng mga bata na dumagdag sa mga kanilang uh, nutrition or sa health nila.
Kaya si Nanay Mirna mayroon na ring gulayan sa kanilang bakuran.
Survival right, protection right, participation, and development.
Sa sa good health. At saka hindi na kami bibili ng gulay, at least yung product namin yun ang gagamitin.
So binsa-binsaan tayo no, kunada nga survival right.
Para mas maisulong pa ito, ibinahagi ni Councilor Leandro Yangot Junior ang ilan pang kaalaman sa urban gardening gaya ng pagtatanim sa maliliit na espasyo at paggamit ng mga containers.
Sa ating pananaw, dapat pa lalo nating palawakin ang kaalaman dito at lalo pong sumama sa atin pong uh, ipinaglalaban na paggagarden o pag, uh, pagtatanim sa lahat ng mga bakanteng espasyo.
Bukod sa kaalaman, namahagi rin ng grupo ng buto ng iba't ibang gulay sa mga dumalo sa seminar. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.